COVID Watch Weekend. Review ng mga nagaganap sa nakaraang linggo sa ating laban kontra COVID nineteen. Pagkilala sa mga frontliners, talakayan sa iba't ibang issue kaugnay ng pandemya at pagtunghay sa sinasabi ng Biblia sa nararanasan nating krisis. COVID Watch Weekend.
Magandang araw para sa panibagong edisyon ng COVID Watch Weekend. Ito si Heidi Bernardo Sampang. Sa ating balitang COVID Watch, COVID nineteen National Health Emergency sa Amerika tinapos na ni President Biden. Pilipinas nasa maayos na kalagayan sa gitna ng COVID emergency ayon sa isang eksperto. Halos dalawang libong kaso ng COVID na itala ng D O H nitong nagdaang Holy Week. At India nagsagawa ng preparedness drill dahil sa muling pagtaas ng COVID cases sa kanilang bansa. May bago rin tayong Frontliner of the Week na ipakikilala ni Joy Kawayan Combatier. Nariyan din ang isang special report at ang devotional talk kasama si Kuya Dan Andrew Cura.
COVID nineteen Watch!
Tinapos na ni U S President Joe Biden ang COVID nineteen National Health Emergency sa kanilang bansa. Sa pamamagitan ng pagpirma nito ng batas na ipinasa ng Kongreso, formal nang tinapos ang national emergency na may kaugnayan sa COVID nineteen pandemic. Ang nasabing pandemic ay nanalasa ng mahigit tatlong taon kung saan nagbigay ang gobyerno ng U S ng tulong at ilang milyon ang nasawi matapos dapuan ng virus. Pagtitiyak naman ng White House na kahit na tinapos na ang COVID National Health Emergency ay sinusuportahan pa rin ni President Biden ang paggawa ng makabagong bakuna na kayang sugpuin ang anumang uri ng naturang virus. Tiwala ang isang infectious disease expert na nananatiling nasa magandang katatayuan ng Pilipinas sa gitna ng patuloy na pag-iral ng COVID pandemic emergency sa bansa. Sinabi ni infectious diseases expert Doctor Ron Jean Solante na nasa low risk ang karamihan sa ating COVID indicators. Anya mula Enero ay mababa ang naitatalang mga kaso sa bansa at kakaunti rin ang okupadong I C U. Dahil dito, tiwala si Solante na makakaya ng Pilipinas sakaling tanggalin na ng W H O or ng World Health Organization ang public health emergency. Dagdag ni Solante ang pagpapatupad ng emergency status sa Pilipinas sa kabila ng deklarasyon na ng Amerika na tinatapos na ang tatlong taong emergency status dahil sa COVID ay nakasunod pa rin ang Pilipinas sa magiging deklarasyon ng W H O.
Nakapagtala ang bansa ng one thousand nine hundred forty-four na COVID cases nitong nagdaang Holy Week. Sa ulat ng Health Department, naitala ang average na two hundred seventy-eight daily cases mula April three hanggang nine. Ito ay thirteen percent na mataas kumpara noong nagdaang linggo. Sa mga bagong kaso, labing pito ang critical o severe ang kalagayan. Nitong Easter Sunday, three hundred seventy-eight cases o ten point two percent ng total COVID admissions ay severe at critical condition. Nagsagawa ang India ng preparedness drill sa gitna ng tumataas na kaso ng COVID nineteen sa kanilang bansa. Dalawang araw ang idinaos na nationwide mock drill sa India para tayain ang kahandaan ng mga ospital at pribadong pasilidad sa harap ng increase sa COVID cases. Ayon sa Indian Health Ministry, nakapagtala sila ng mahigit limang libong bagong kaso ng COVID sa loob lamang ng isang araw. Ang ating Frontliner of the Week ay kilalanin kasama si Joy Kawayan Combatier.
Isang nurse sa Department of Health Region twelve na na-assign sa Rural Health Unit ng Bayan ng M'lang North Cotabato ang ating Frontliner of the Week. Siya si Dinialyn Malakad, bahagi rin ng Mental Health Psychosocial Support Team ng R H U M'lang. Ikinuwento ni Miss Dean ang mga hamon na kanilang hinarap noong kasagsagan ng pandemya.
During the COVID nineteen pandemic, it is one of the most crucial, no, ng career ko kasi hindi siya yung usual na nag-handle lang tayo ng patient in a hospital setup. It's way different kasi nag-undergo tayo ng quarantine, ng isolation. So medyo mahirap siya. Every health professional naman, makakapagsabi talaga sila na yung COVID nineteen pandemic is one of the very challenging. Sa experience ko as a nurse, medyo dun talaga ako nahihirapan. So I was one of the trained as R T P C R and rapid swabber, and at the same time, isa din po ako sa nag-duty sa mga quarantine and isolation facility ng ating munisipyo. And with regards with the pandemic, kahit, kahit yung mga patient nag-a-adjust yung usual na hospital or sa mga facility natin, di ba marami tayong mga visitor. But during the COVID nineteen pandemic, hindi ina-allow. So doon, medyo nag-a-adjust talaga. And luckily naman, all throughout, especially ngayon that we are in the new normal setup, na-adjust din natin. Uh, mostly, kahit yung mga bantay, kasi isa lang yung ina-allow natin kasi nga, quarantine and isolation yung ginagawa during the COVID nineteen pandemic. Mostly yung nakikita lang talaga ng mga patient is the nurses, the doctors, or yung mga personnel staff. But luckily, isa din siya nagiging part ng success natin during sa care ng ating mga patient is yung Ating social media, ginagamitan natin ng video conferencing, pinapatawag sa Facebook ng patient. Isa din yon sa turning point pala kasi yung technology nagiging part ng how we care to our patients.
Ibinahagi rin ni Miss Dean kung paano nag-cope sa stress na dala ng pandemya ang ating mga health frontliner.
During the COVID nineteen pandemic, ang daming sacrifices. Actually, mahirap maging frontliner during the COVID nineteen pandemic kasi may mga times na naharas yung ibang frontliner. Nakikita nyo naman sa news before na pinapalayuan ng tao. There are cases na merong isang frontliner na sinabuyan ng Zonrox dahil naka-white, pumunta ng palengke. Mahirap. The adjustment period kasi yung mga tao, once frontliner daw, nakikita nila magiging carrier ng COVID. So yun, for me, the adjustment was really difficult, especially ako, yung parents ko, they are both hypertensive. We have comorbidity. So whenever I go home from the work, hindi na ako nakipagsalamuha with my parents. Like, I'm eating my breakfast, my lunch, and my dinner alone after my duty. Saka mahirap yung pag-cope up kasi yung sabi ko nga, bagong sakit, so kailangan nating mag-adjust. With regards sa coping up, I really one of the person na love hanging out with my colleagues. But during the COVID nineteen pandemic, nakat yun. Hindi tayo pwede makipagsalamuha, wala tayong interaction with others. Pero ang ginawa namin with my workmates, we have our support system. Like, we have groups of duties, di ba, na magkakasama. So doon, nare-relieve yung stress namin. We've undergone different debriefing. Example ko po is our psychosocial stress debriefing with our resident psychologist. And at the same time, winiway din namin yun. Meron din kaming tinatawag na spiritual debriefing, which binigay naman sa amin ng mga pastors, ng mga pare, and other lay ministers. So mahirap, but at the same time, to the new normal, nag-transcend tayo na slowly bumabalik sa normal yung ating gathering kasi before bawal yung gathering. Ngayon, unti-unting bumabalik, and at the same time, we really um, advocate for our health. Like, noon hindi tayo makakapag-exercise sa labas, like nasa loob lang tayo ng mga bahay, but now we can do the walking, we can do the biking, we can play contact sports na bumibigay sa atin ng kabutihan sa ating wellness.
Para sa ating nurse frontliner, may maraming positibong dulot sa atin ang pandemya.
COVID nineteen pandemic reminds us that we are not in control. Yun talaga yung isang reflection ko with the COVID nineteen pandemic na ni-remind tayo ni God na we are not in control. Like we used to hang out with our friends, we used to go out with our family kung saan-saan. But during the COVID nineteen, pag sinabing, okay, we have a lockdown, lahat nag-stay sa bahay. So the positive effect for me is the bonding with the family. Mostly kasi tayo, wala lang, nagkakanya-kanya na ngayon, especially the millennials. Magkakanya-kanyang punta kahit saan. But during the COVID nineteen pandemic, naisipan natin yung mga ways na, ay, ganito pala si mama, ganito pala si papa. Yung iba, they release their stress kasi during pandemic, nauso din yung plantito at plantita.
The positive side din na uh, isa sa na-realize ko is that we need to live our life to the fullest kasi hindi natin malalaman kung anong mangyayari bukas. Kaya yun, di ba, yung medyo lumuwag na yung lockdown, nakikita natin hindi naman tayo pwedeng pumunta interregional. Kaya at the same time, yung nakikita ko, even me, uh, naging advocate ako ng support lokal. Yung mga local tourist spot natin sa ating mga munisipyo, sa ating mga syudad na malapit sa atin, naging supporter tayo nun. But eventually, yung tourism talagang nag-boom slowly. Yun din yung isang effect. Kasi mental health-wise, pumupunta tayo sa mga lugar na kung saan marerelax tayo.
Sa huli, may mensahe si Miss Dean sa bawat isang tagapakinig.
For the general public, one of the key points to end this pandemic is through vaccination. Let's open our mind that the cure of COVID pandemic, one part is the vaccine. Binigay sa atin yun ng Panginoon eh. Kasi that will be one of the key. Be part of the herd immunity for us to go back to our new normal. And at the same time, let's not forget to practice the minimum health protocol. Kasi nasa pandemic pa tayo. Though nilift up na ni President B B M yung mask, wearing of mask in the public places. Pag kayo uh, may comorbidity, may sakit, may high blood, may diabetes, uh, may sakit sa kidney or kung ano-ano pa man, it's really way better na magsuot pa rin tayo ng mask. So, yun lang po, and I know everyone is really happy kasi kahit sa school bumabalik na din, the transport bumabalik na din, yung tourism bumabalik na din slowly. But let's not forget kung gaano kahirap yung COVID nineteen pandemic. For us to take good care of our body, to have uh, proper exercise, to have our spiritual needs at the same time, and of course, one of the key then is our mental health. Yun, yung sabi ko nga, live your life to the fullest. Hindi natin malalaman what will happen in the near future. And at the same time, promote the family bonding. Kasi with the latest trends, yung sa ating cellphone, even kumakain, nagsi-cellphone yung iba, or during the Sundays, hindi na natin nakikita yung family bonding. But the COVID nineteen pandemic remind us to go back to our families, go back to the church. Kasi ako, medyo nakikita ko that time, the pandemic, ang hinuhold on ng patient, especially those mild and severe cases, is ang Panginoon talaga. Sabi ko nga, when my patient asked me, "Ma'am, mabuhi pa ba ko?" Anak ko, "Nay, dili na to balaan kasi bago ni nga sakit, pray lang yun ta." So that's the greatest lesson for me during the pandemic. Just hold on to the Almighty and at the same time, family first. Kasi sila talaga yung akbay sa atin all throughout our journey.
Ang sabi ng ating frontliner, live life to the full. Ang sabi ng Bible, ang buhay na tunay na masagana ay matatagpuan lamang sa Panginoong Hesus. Sinabi niya sa Juan ten ten, ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Para sa COVID Watch Weekend, ako po si Joy Kawayan Combatier.
Salamat, Joy, at salamat din po sa inyong pagsuporta sa ating gawain dito sa F E B C Philippines. Kung nais niyo naman pong magsimulang maging aming ministry partner, bumisita lang sa donate now dot f e b c dot p h o mag-text sa zero nine four seven, three three three, five six zero five para sa detalye o magpadala po ng inyong donation sa pamamagitan ng GCash. Ngayon naman ay atin pong bigyang daan ng isang special report patungkol sa nagpapatuloy na pandemya.
Ang pagdating ng COVID nineteen pandemic ay naging malaking trigger upang mapabilis pa ang paggalaw at pagdevelop ng mga makabagong teknolohiya para makatulong sa convenience, productivity at lifestyle ng mga modernong mamamayan. Narito ang limang mga technology trends na naging popular dahil sa pandemic at global lockdown na maaaring permanente nang manatili sa lifestyle ng makabagong individual. Unang-una na rito ang digital workplace, kilala rin sa tawag na remote work setup. Ayon sa Stanford, forty-two percent ng labor force sa Estados Unidos ay naka full-time work from home setup dahil sa quarantine. Ayon naman sa pag-aaral ng grupong Cisco Philippines, dahil nakitang posible na pala ang flexible work sa Pilipinas, mas tumaas ang preference ng mga Filipino para sa mga trabahong pinapayagan silang pumili kung on-site o remote silang makakapag-report sa trabaho. At bagamat hati pa sa ngayon ang mga pag-aaral tungkol sa long-term na epekto ng remote work setup sa kada individual, malinaw na mananatili na ang digital workplace sa makabagong work culture. Ikalawang technology trend ay ang online learning. Katulad ng pangangailangang magkaroon ng remote work setup, nagawang lumutang ng remote learning gamit ang mga video conferencing tools tulad ng Zoom at Google Meet at mga e-learning software. Sa mga mauunlad na bansa tulad ng Amerika ay naging tagumpay ang setup na ito, lalo na't mas may kakayahan ang mga mag-aaral sa equal access sa gadgets at teknolohiya. Sa kabila nito, sa mas maraming bansa kasama na ang Pilipinas, ay lagana pa rin ang unequal technology access. Halimbawa na lang, sa pag-aaral ng social weather stations, halos kalahati ng mga mag-aaral ay walang device na pwedeng magamit para sa distance o online learning sa Pilipinas. Ikatlo sa ating listahan ay ang telehealth or telemedicine. Upang tulungan ang mga ospital na i-accommodate ang tumataas na bilang ng mga pasyenteng may COVID nineteen, ay mas naisulong sa forefront ng public health ang remote medical consultation kung saan sa pamamagitan ng telepono o online conferencing ay maaring kumonsulta sa mga doktor. Isang telemedicine provider sa bansa na Medgate ay nagtala ng one hundred seventy percent na pagtaas ng kaso ng remote medical check-up ng dahil sa pandemya. At bagamat hindi na bago ang telemedicine dahil sa convenience na dala nito sa gitna ng mga lockdown restrictions, ay niyakap na rin ito ng mga mamamayan.
Ikaapat ay ang teknolohiyang may kinalaman sa contactless convenience. Sa Estados Unidos, isang innovation sa kanilang grocery experience ay ang touchless o self-checkout, kung saan hindi na sila lumalapit sa isang cashier upang magbayad ng kanilang mga ipinamili. Malaking bahagi nito ay ang teknolohiya ng biometric scans, facial recognition security systems at financial technology. Sa U S, ninety percent ng mga shoppers ay may preference para sa contactless shopping. Sa Pilipinas, bagamat hindi palaganap ang teknolohiya ng self-checkout, ay tumaas naman ang paggamit ng mga online payment features ng mga bangko, gayon din ang mga apps na tinatawag na e-wallet, kasama pa ang pagtaas ng instance ng paggamit ng mga online shopping apps. Ikalima sa listahang ito ng mga technology trend na pinalaganap ng quarantine ay ang mga A I-generated content na madalas nating nai-encounter sa mga trendy social media sites katulad ng mga filter sa mga apps na Snapchat, TikTok at iba pa. Gayunman, ang teknolohiyang ito ay isang trend na bagamat niyakap ng mga netizens para sa entertainment, ay marami pa rin ang hindi komportable kung gagamitin sa formal na larangan tulad ng A I machines na gumagaya sa paraan ng pagsasalita, pagkilos o pagsusulat ng mga tao. Dahil sa malaking pangangailangan sa gitna ng isang pandemya, tinangkilik ng mga tao ang makabagong teknolohiyang ito na nagbigay sa lahat ng control, assistance at convenience na ngayon ay unti-unti nang humuhubog sa ating mga buhay. Para sa F E B C News, ako po si Mari Boyles Aragona.
Sa puntong ito, sasamahan tayo ni Kuya Dan Andrew Pura para po sa ating pagbubulay-bulay sa mga pangako at buhay na salita ng Diyos.
Sinusubok ng pandemya ang ating pasyensya. Pasensya sa mga eksperto, pasensya sa gobyerno at mga taong hindi sumusunod sa public health protocols. Pati na rin pasensya sa ating sarili. Likas na kulang sa pasensya o pagtitiis ang tao. Madalas tayo'y nakakarinig na ng mga salitang, "Naku, pagod na ako sa kasusuot ng face mask. Kailan kaya ako makakabiyahe ng ligtas muli? At sobrang tagal naman itong pandemyang ito, kailan ba ito matatapos?" Ang pagtitiis ay bunga ng Espiritu. Ito'y ebidensya ng paggawa ng Panginoon sa buhay natin bilang tagasunod ni Kristo. Hindi resulta ng sarili nating sikap. Iba-iba nga ang pagiging matiisin ng mga tao. Ngunit sa bandang huli, ang banal na Espiritu lamang ang nakapagdudulot ng tunay na pagtitiis o pagpapasensya sa ating buhay.
Marahil ang unang dahilan kung bakit kulang tayo sa pagtitiis ay dahil uh, napakaigsi ng ating pananaw. Nakafocus lang tayo sa buhay na ito. Buong panahon at lakas natin ay ginugugol natin para matapos ng makapag-aral, makapagtrabaho, makapagnegosyo, magkaroon ng pamilya, malampasan ang pandemyang ito. Nalilimutan natin na ang buhay ay higit pa sa mga yon. Wika nga ni Apostol Santiago, ang buhay natin ay tulad ng isang singaw na sa maikling oras ay lumilitaw at pagkatapos ay naglalaho. Santiago, Kabanatang apat, talatang labing apat. Nauunawaan ni Pedro ang pagiging mapagtiis ng ating Diyos. Ang katuparan ng pangako ay hindi inaantala ng Panginoon tulad ng inaakala ng iba. Siya ay mapagtiis sa atin. Hindi niya nais na sino man ay mapahamak kung hindi ang lahat ay magsisi. Pangalawang Pedro, Kabanatang tatlo, talatang siyam. Layunin ng Diyos na maging kawangis tayo ng kanyang anak na si Kristo Jesus. Buong buhay ang prosesong ito, ngunit pagtsatsagaan niyang maghintay sa atin. Habang nasa panahon tayo ng pandemya at walang katiyakan kung tuluyan na nga itong mawawala o magkakaroon uli ng biglang pagtaas ng mga kaso dahil sa pagluluwag ng mga protocols, madali tayong mainip. Dito natin kailangan tandaan na may tatapusin pa ang Diyos sa buhay natin. Lubos akong nakakatiyak sa bagay na ito, na siya na nagsimula ng mabuting gawa sa inyo ay magtatapos nito hanggang sa araw ni Hesukristo. Filipos, Kabanatang isa, talatang anim. Kapag nawawalan ka ng pasensya at sawa ka na sa mga nararamdaman mong pagkabalisa, alalahanin mo na hindi pa tapos ang Diyos sa iyo. Narito ang ilang panuntunang makatutulong sa atin. Una, isuko mo sa Panginoon ang pamamahala ng buhay mo. Mahirap ito lalo na sa taong sanay na kontrolin ang lahat ng bagay. Mabibigo lang tayo kapag pinilit natin ito. Idalangin nating tulungan tayo ng Diyos na isuko sa Kanya ang mga oras at bahagi ng ating buhay. Pangalawa, tanggapin natin ang pag-asang alok ng Diyos. Pag-asa ang laging kaakibat ng pagtitiyaga at pagtitiis. Sabi nga ni Apostol Pablo, ngunit kung tayo ay umasa sa hindi natin nakikita, naghihintay tayo na may pagtitiis. Roma, Kabanatang walo, talatang dalawampu't lima. Kapag may pag-asa ang ating paghihintay, lumalago ang ating pagtitiis.
Pangatlo, matuto tayong maghintay. Alam natin na hindi madali ang maghintay. Ito na ata ang isa sa pinakamahirap gawin. Pero ginagamit ng Diyos ang pandemya para ituro sa atin ang magtiis at maghintay. Tandaan nating mas pinahahalagahan niya ang pagtitiis kaysa sa tagumpay. Higit na mabuti ang taong mapagpasensya kaysa sa taong makapangyarihan. Higit na mabuti ang taong nakapagpipigil sa sarili kaysa sa taong nakakasakop ng isang lungsod. Kawikaan labing-anim, talatang tatlumpu't dalawa. May gantimpalang pangako ang Diyos sa atin kung magiging tapat tayo sa pagtitiis at paghihintay. Kaya huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti dahil sa tamang panahon, matatanggap natin ang ating gantimpala kung hindi tayo susuko. Galasya Kabanatang anim, talatang siyam. Madalas ka bang nakararamdam ng pagkainip? Nawawalan ka na ba ng tiyaga na maghintay? Pansinin mong ang bunga niyan ay panghihina ng loob at pisikal na lakas. Ganito ang payo ng isang gospel songwriter na si Larnelle Harris sa awit niyang Strength of the Lord. Hindi pagsisikap kung hindi sa pagtitiwala, hindi sa pagtakbo kung hindi sa pagpapahinga, hindi sa pangangarap kung hindi sa panalangin, masusumpungan ang lakas ng Panginoon. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, naku po, kami po ay hindi makapaghintay at hindi makapagtiis. Kailangan po namin ang basbas ng inyong banal na espiritu na siyang kumilos sa aming puso at isipan, lalong-lalo na sa mga kapanahonan ngayon. Mangyari nga, Panginoon, na kami ay magtiwala sa iyo, magpahinga sa iyo, at manalangin sa iyo upang magkaroon kami ng kalakasan sa paghihintay at pagtitiis. Ito ang aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.
At yan ang kabuuan ng panibagong edisyon ng COVID Watch Weekend mula sa inyong F E B C Radio T V. Manatili po tayong matatag sa harap ng iba't ibang mga hamon at iangkla po natin ang ating pag-asa sa Panginoon. Sa pangalan ng buong pangkat ng COVID Watch Weekend, ako po ang inyong nakasama, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas, kaya natin to.
Subaybayan ang COVID Watch Weekend linggo-linggo para sa napapanahong impormasyon at pananaw sa pagharap ng bayan sa krisis ng COVID. Para sa inyong mga komento at tanong, sundan ang mga Facebook page ng F E B C Philippines.